Itinara ng Senado ang investigasyon nito, kaugnay sa umunin Davao Death Squad. Ito ay matapos na walang nakuha ang mga bagong impormasyon ng mga senador mula sa mga testimonya ni retired SPO3 Arturo Lascañas na wala rin umanong dalang sapat na ebidensya na magpapatunay sa kanyang mga aligasyon. Ang ulat mula sa aming kasama, si Sweden Velado. Sa dalawang beses na panunumpa at pagsalang sa Senado ni retired SPO3 Arturo Las Cañas, dalawang magkaibang salaysay din ang ibinigay niya. Sa harap ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senator Panfilo Lacson, umamin si Las Cañas na nagsinungaling siya. Noong Oktubre 2016, matatanda ang pinabulaanan ni Las Cañas ang testimonya ng whistleblower na si Edgar Matubato na mayroong Davao Death Squad. Ngunit ngayong lunes, nagbago ang tono ni Laskanyas at sinabing totoo nga may Davao Death Squad. At ang promotor daw nito ay si dating Davao City Mayor at ngayoy Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Laskanyas, nagdesisyon siyang magsabi ng katotohanan ngayon dahil nagkaroon daw siya ng spiritual awakening noong 2015, matapos ang kidney transplant. Subalit, ang ipinagtataka ng ilang senador, kung nais niyang linisin ang kanyang konsensya, bakit nagawa pa nitong magsinungaling? Tuloy, maging si Senador Lacson, aminadong hindi alam kung aling testimonya niya ang paniniwalaan. Katakataka rin na hindi matandaan ni Las Cañas ang pagkakakilanlan ng taong kanyang pinakaunang pinatay. Matapos umaming, dalawandaang tao na ang bilang ng kanyang napaslang bilang miyembro ng Javel Death Squad. Kailan Bersabal? 1997 ah, uh, 1993 97 yata 97 medyo matagal na rin ano pero yung kay Barsabal naalala mo yung Pan City Kasi... Pero yung uno mong pinatay, hindi mo matanda lang kung pangalan. Alin sunod sa alituntunin ng Senado, hindi maaaring gawing basehan lamang ang personal na salaysay ni Las Cañas. Gusto nating itest yung credibility uh, ng isang testigo, hindi lamang para husgahan siya, kundi para rin magkaroon ng parehas na pag-iisip sa mga inaakusahan. Wala naman siyang matukoy na pwedeng mag-back up o magpatotoo ng kanyang bagong testimonya sa Senado. Kaya sa bandang huli ay nagdesisyon ang Komite ni Lacson na huwag nang magkaroon pa ng bagong pagdinig hinggil sa mga mapanirang aligasyon ni Lascañas kay Pangulong Duterte. Para sa PTV News, Sweden, Velado. Questionable rin para sa ilang mga mambabatas sa mababang kapulungan ng testimonya ni Retired SPO3 Arturo Las Cañas, Cognizamo so ni Devil Death Squad. Ayon kay puwersa ng bayaning atletang Pilipino, Congressman Mark Sambar, pinag-usapan lang ulit dito ang mga testimonya ni Edgar Matobato noon at wala siya nakikitang dahilan upang dinggin pa ito muli ngayong pagbabaliktad lang ito ng mga sinabi ni Lascania sa una niyang pagharap sa Senado. Sabi naman ni Akubicol Congressman Rodel Batukabe, dapat sampahan na lang ng kaso sa Korte si Lascanias. Ang kanyang mga pahayag daw ay sapat na basihan para makasuhan siya ng murder. Pulungan ngayon eh, kung ano ang makukuha natin sa testimonya ni Las Canas para magkaroon ng batas. Ay kasi yung mga sinasabi niya, uh, pagpatay, murder. Okay? Those are already punishable under the revised penal code. Wala nang bago. Pinaka-importante dito maging strict ang Senate in regards to how He's recanting his earlier testimonies. Why? Because it gives a precedent na in the future uh hearings of both the House and the Senate, pwede na lang magsinungaling kahit kahit sino. So, siyempre, ko ulit din pinababayan sa motivation to be responsible and accountable. We well, had we have, have yet to be convinced, ano? Sabi ko nga kanina, ang nagpilit ng good sa tolong si Senator Pacquiao. Kasi sinabi niya, kung nagkapalitan ng posisyon, ikaw ang investigador at ako yung dalawang uh, ang testimonya na magka, magkabangga, ano yung magiging conclusion mo? Maliwanag yung sagot ni Nascanya, magdududa siya. Siya hindi niya masisisi yung mga senador nagdududa lahat. Di ba? At pagka nagdududa ka, kung alin ang totoo o totoo yung sinasabi niya, may problema, di ba? After niyo marinig yung testimony, alin ang mas kapanipaniwala? Sir, so, yung unang niyang testimony o yung Hindi nga natin malaman kasi magkabangga eh yung kanya testimonya. testimony. The point is, kung ang dalawang testimony mo ay eh nagkakabanggaan, talagang magkakaroon ng duda sa mas kaninong tao, yung right thinking individual. Ano? Unless biased bias ka masyado at gusto mong paniwalaan lang yung isang niyang testimony over the other. Now, gusto pong isara yung kanina na kasi may information na yung dance instructor na pinatay nila sinabi nila e, buhay na buhay kaya pinakukuha na po ng statement sa kanang video so paano mo ngayon panino kaya tiyatanong ko siya halimbawang makaharap mo yung sinasabi mong pinatay ninyo anong gagawin mo papalitan mo na naman yung statement mo dahil buhay pala pero kung dito hindi, hindi daw kasi nasa statement niya. yung transcript eh, yung TSN. Kaya nga pinakuha ko yung TSN, 11.20 in the morning, ito yung kanyang testimony. Kasama siya nung pinatay yung dance instructor. O oh, eh, merong uh, tumawag na sinasabing nandiyan yung dance instructor buwan na buhay. Kaya nga tinatanong ko siya, kung makaharap niya yung sinasabi niya pinatay nilang dance instructor, magbabago po ulit statement. Oh, yun. Okay, sir, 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 sir. Right, sir Sir, but what does it represent, you know? It's not the first time that there have been reports of police and police officers. Do you see, sir, the magnitude of the problem? Well, as Senator Soto manifested before we adjourned, you know, there there are uh, 53,000 uh, that were arrested. No? And kung totoo merong impunity na lahat ng illegal drugs na operations pinapatay ng polis, hindi lang 2,500 yung patay. No? diba? Anyway, hindi pa ako nag-dispense eh. Pero sa yung testimony na mismo Pangulo yung kausap Sa people power uh, revolution uh, anniversary uh, yung paglalabas ng witnesses pa isa-isa um, nakita niyo naman sa mismo testimony ni uh, Mr. Lascañas that uh, sa unang paragraph pa lang o unang paragraph pa lang na kaya na P.W sinabi niya 1998, yung isa pa lang ng DDS ng Duna na siya. And 1989 na siya naka, ano uh, sumama So, it's obvious that there is, there are people behind the Scania, there are people who are trying to manipulate this situation for two purposes. No? One, to outserve the president. Number two, to stop the blood war. <clears throat> Kaya nga nabanggit ko kanina na like yung Human Rights Watch, uh, meron din advocacy at agenda yan. Uh, sa mismong report nila ay sinabi nila na gusto nilang illegalize ang stand nila dapat pagka for personal use yung possession ng droga, legal dapat ito. So we have to be careful sa paghihibay ng mga issue. No? Kailangan ba na mas mabantayan ng mga polis? Yes. Kailangan ba na mas mataas na sweldo, equipment, gamit ang polis? Yes kailangan ba na less ang violence yes no? but it doesn't mean that meron state sponsored extrajudicial uh, killings ano mm -hmm. how would you describe the ano uh, testimony flap ba or um scripted and uh city... Uh, si Mr. Lascañas mismo nagsabi na siya mismo magdududa siya sa sarili niya. Uh, as it is, no? Pero kapag ka tinignan mo, and makikita mo sa testimonya niya, no? He's a mercenary, eh. Dati na siyang pumapatay uh, kahit wala pa siya dun sa Davao, no? He was already involved in killings. At inamin niya, nung bata siya, mahilig siyang pumapatay pumatay. No? So makikita mo that some of his testimony might be true, half-truths, pero meron overreaching effort na idamay ang Pangulo at idamay ang administrasyon. Kaya nga, nasita ko rin na bakit ija-judge niya yung buong kampanya ng Tukar at ng PNP. Samantalang hindi naman niya alam ko ano yung mga operasyon na nagagawa ayon. Kaya nasasabi kong nagagamit din siya. Yung mga ibang uh, pseudo sudo Uh, human rights groups at ibang mga political groups na nagtatalo sa legitimate na human rights groups. Thank you. Pinabulanan na naman ang kapatid ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pahayag ni retired SPO3 Arthur Lascanias, kaugnay sa umano'y pagpatay sa kanyang dating dance instructor. Ayon sa Presidential Sister, buhay ito at handa niyang iharap sa Senado kung kinakailangan. Narito ang hata na balita ni Janice Inhente. Sa muling pagdinig ng Senado kahapon kaugnay sa Davao Death Squad, muling naungkat ang insidente ng umano'y pagdukot at pagpatay sa dating dance instructor ng kapatid ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang Facebook post, agad pinasinungalingan ni Presidential Sister Jocelyn Duterte Villarica ang pahayag ng dating pulis at self-confessed hitman na si SPO3 Arthur Las na kasama ito sa umano'y nangyaring pamamaslang. Sinabi nito na buhay na buhay ang kanyang dance instructor na si Ruben Burha Bagyo. Ito rin ang kanyang nag-iisang dance instructor mula 2007 hanggang 2015. Kung kaya hindi tama ang pahayag ni Las Cañas na pinatay ito noong taong 2013. Mato ba ako testify that uh, my particular DI na inaktak because uh, pinatay ng presidente kasi nililoko ako. I already cleared up before pa yung fiction yan. So ngayon, lumabas na naman, and let me quote what he said, that 90% of what Matubato said is true. He said that he was there when they abducted the DI at pinatay. And hindi did it yan. Ayon pa ka Jocelyn Duterte, noong nakaraang buwan lamang nang huli niyang makasama si Ruben Bagyo. Nakahanda rin siya na iharap ito sa pagdinig ng Senado kung kinakailangan. Isinisi naman ng presidential sister ang maling impormasyon na sinabi ni Las Cañas kay Senator Antonio Trillanes at pinayuhang magbitiw na ito sa pwesto. And this time, I think I hold Senator Trillanes responsible for this kind of issue. This is like the naman ang ang ah, uh, the, the protection, no. no? I mean, is not true, it is 100% not true. Dapat lang, you know, ang yeah, credibility niya sa senato, it's a very big question. Niya. I mean, siyempre tayo, ordinary citizen, we look up to, to our leaders. Dagdag pa ni Jocelyn, hindi na bago at nasagot na ang issue na ito sa panahon pa ng nakaraang pagdinig ng Senado sa Davao Death Squad. Bawang kasinungalingan ang mga pinagsasabi sa Senado ni retired SPO3 Arthur Lascañas. lang na dito ang kanyang pahayag na pinapatay din ng Pangulong Duterte ang dance instructor ng kanyang kapatid. Sinabi ni Jocelyn Duterte Villarica, kapatid ng Pangulo, ang pagbabago ng mga pahayag ni Lascañas at lahat ng testimonyo nito sa Senado ay malinaw na bahagi ng destabilization plot laban sa Pangulong Duterte. Nakatitiyak din si Villarica na may part 3 pa ang kwentong ito na niya pakana ni Senador Antonio Trillanes IV. Hamon ni Villarica kay Trillanes kung handa itong sagutin lahat ng gastos, payag siyang iharap sa Senador. Ang DI na sinasabi ni Las Cañas na ipinapatay sa Davao City. Dagdag pa ni Villarica, tila hindi alam ni Trillanes ang kanyang trabaho at nauubusan na yata ito ng issue.